Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Ayan guys, dito kami sa esteraha.
Meron nga, meron. I-chat mo lang sila.
Ayan. Ito, oh.
Oo.
Ayun, may ano dun, oh. May, ang tawag nito? Yung laruan ng mga bata. May duyan-duyan, may padulasan.
Siguro pag nandun sa inyo, two months lang, darating na.
Ayan. Two to three months. Ayan. Dito.
Ay,
Doon sa kabila, hindi na pwedeng ano yun kasi nandun sila mobile.
mm,
Ayan, si, ba, si Biali. Hi, Biali. May kausap si Lala.
ang T V, iniiba nila yung T V.
Kami lang ano, kami lang dalawa.
Hindi nila linalagay sa ano, hindi nila linalagay sa ano, sa sa barko.
Kami lang dalawa dito.
Linalagay nila sa pen.
Yan. Oh.
Kaya nga yung T V, T V puti na dalawa, hindi ko maipadala dahil kulang pa sa budget.
Boring, dalawa lang kami dito. Sa esteraha.
Kapag umorder ng fifty-five inches, ano yun?
Ewan ko kung merong hapunan. Ito, kumakain ako ng ano eh. Ano ba to?
seven hundred thirty-five o
Yung ace. Ace ang tawag nito. Harina tapos laban. Yan, ace naman.
yun na nga eh, pero pagbalik ko pa yun.
Kain, kain tayo. Mga bata doon ay nagduduyan. Hmm.
Dalawa. Yung fifty, ano ba yung fifty-two o fifty-three?
Yan, kasi sinama ko dito sa esteraha. Kaya dalawa kaming Pilipina. Kita kami ulit ni Biali.
Oo. Wala.
Ikausap nga lang.
Mm-mm. Ano lang yung meron sa kanya, mga receiver at saka ano.
Ay, kala ko namatay na. Bye-bye na muna tayo. Kain lang ako ng ace. Hmm. Yan. Pauwi na ng bahay.
عشان يعطي فيصل حق الجوال. يذكرون يعطي فيصل حق الجوال.
Magandang gabi. Nandito na tayo sa bahay galing esteraha. Naghugas muna ako ng ano, ng dala namin. Yung pinaglagyan nila ng mga kung anong matatamis na yun. Tapos yung gawa coffee. Tapos ko nang nahugasan. Tsaka yung pinjar nila. Ngayon ito, dahil wala nga pagkain doon. Ito, yung peanut butter ko. Tapos kumuha ako ng tinapay at itong ano, gatas na with uh, strawberry. Ito ang pagkain natin. So yan. Ito yung hapunan. <laughs> Eh, talaga buhay natin ganito. Ayan, mga koko. Ayan, ayan. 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 Ayan, mga bata naglalaro. Ayan, swimming pool yung sa likod ko. Doon sa kabila, eh, di ko na ano kasi nandun yung, nandun yung mga babae, mga amo. Easy. Ayan, sa kanyang cellphone.